Magsalita tungkol sa etika sa iyong kapaligiran, isulat ito. Kung nararamdaman mong dapat kang tumulong sa isang kalapit na pamilya, bumisita ka. Kung ito ay isang usapin ng pananampalataya at natatakot ka sa pagtawa, magsimula sa isang maliit na grupo, tatlong tao, isang book club, isang pagpupulong sa katapusan ng linggo. Ang layunin ay hindi palakpakan, ito ay katapatan. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang bagay na nangyari sa akin, na nagpabago sa aking pag-unawa sa tinawag. Isang hapon, pagkatapos kong tanggapin na magsasalita ako sa Samaria, huminto ako sa isang sangang daan bago pumasok sa lungsod. May isang matandang babae, may dalang sirang basket. Humingi siya sa akin ng tubig. Sa loob ng ilang segundo, maaari akong nagpatuloy, nahihiya sa sarili kong kawalan ng kapanatagan tungkol sa sasabihin ko sa plaza. Ngunit ang paghinto para sa simpleng kilos na yon ay parang isang pag-ensayo para sa darating. Naintindihan ko na ang tawag ay hindi lamang upang ipahayag ang mga dakilang sentensya, ito ay upang punasan ang luha, itama ang timbangan, magbigay ng boses sa mga walang boses. Ang pagbibigay ng tubig sa babaeng iyon ay naghanda sa akin upang magbigay ng mga salita sa mga nagdurusa. Ang kanyang reaksyon, isang ngiti na napakadalisay na inalis ang mga katiyakan ng takot mula sa akin, ay ang unang kumpirmasyon na hindi ako nag-iisa sa misyon na ito. Mula noon, bawat maliit na gawain ay nagpapaalala sa akin, ang praktikal na tapang ay nagsisimula sa mga lihim na kilos. Maaari mong itanong, paano kung magsalita ako at walang magbago? Alam ko kung gaano kasakit ang tanong na yon. Nang dumating ako sa Samaria at itinaas ang aking boses, may ilang taong nakinig sa akin dahil sa pag-uusisa, pinalibak ako ng iba. May tunay na sakit sa pagiging hinahamak. Ngunit mayroon ding mas malaking katotohanan, ang binhi na nahulog sa matigas na lupa ay maaaring tumubo sa huli, sa panahong hindi mo makikita. Ang pagkilos ay hindi nagbibigay garantiya ng kasikatan, nagbibigay garantiya ito ng katapatan. At, sa pang-araw-araw na praktika, nangangahulugan ito ng pagtanggap sa halaga ng paghamak para sa isang bagay na mas malaki, ang katarungan, ang katotohanan, ang awa. Ngayon, gusto kong gawin mo sa akin ang isang ehersisyo sa loob ng tatlong araw, gumugol ng dalawampung minuto bawat araw sa lubos na katahimikan, walang cellphone, walang musika, ikaw lamang at isang piraso ng papel. Tanungin ang sarili mo, ano ang baluktot sa akin? Ano ang maaari kong ayusin? Paano ako maglilingkod ngayon? Isulat ang mga sagot, huwag mo itong hatulan, isulat mo lang. Sa pagtatapos ng ikatlong araw,